Yan, ngayong araw po ay ang coronation ng ating mga Reyna Elena. Yan. Practice pa lang po ito. Wala pa po yung iba. Yan, pakita pa lang po dito sa area. Nagre-ready pa lang po sila. Practice pa lang. Yan. At nandito na po yung ating Reyna Elena. Yan, ang pinakamaganda sa lahat. Practice pa lang po ito. Mamaya mga 3 o'clock mag-start na po yung ating mass. Pagkatapos ng mass ay magkakaroon po ng coronation. And then pagkatapos po ng coronation ay magkakaroon po ng parada dito sa Nagpayong.
Mapagpalang araw po ngayon. Happy Friday. Today po ay coronation ng ating mga Reyna Elena at ating mga Eng Anghel dito po sa Nagpayong. Ito po ngayon yung kaganapan ng bago mag-umpisa, inaantay pa po yung iba. Maya-maya po mga 3 o'clock ay mag-start na po yung ating mass. At pagkatapos po ng mass ay magkakaroon po ng coronation ng ating mga Santa Maria Virginia, Inang Poon Bato. Yan, meron pa po yung Reyna Elena. Nandito na po yung ating Reyna Elena. Yan.